Basic na dol yung aircon, dol. Oh, tapos na kami. Ano, aircon dyan, oh. Dito to sa sementeryo, San Jose del Monte, Bulacan.
Sige, sige, balikan mo ako.
May leak. Leak yung system.
Walang laman to eh.
Wala pa, di ata umandar compressor. Mandar na. Piping. Ayan, piping. Di kaya may leak to, dol? Ah? Yun, meron na. Iba yung tunog ng compressor kasi almost wala nang laman yan dahil may leak nga po yan dyan sa service valve sa may pinag-switching or flaring tools dyan sa may ano, tubo na ikokonekta dyan sa outdoor. Dyan po nagkaroon ng leak kaya dyan namin nakita. Kaya dinesisyon na namin na kakargahan na siya ng freon after mabago yung pinaka-flare kasi nga doon nagkaroon ng problema. Sobrang liit lang ng butas niya, guys. Kaya after ilang months, saka lang mawala yung freon. Sa flare? No? Tanggalin mo. Wala ka Phillips screw dyan.
Bukas, oh.
Hmm?
Ayun, oh.
Langis.
Oo.
Butas yan. Ah, ano? Leak yan.
Langis yan, oh.
Bago lang to eh. Ano? Buksan mo.
Hmm?
Buksan mo.
Hindi nakita niya.
Hindi. Ano, may wala man tayo freon dala.
Papagawa po ba ito ngayon? O schedule po, papagawa? Kasi leak yung system.
So yun, tinanong namin sa may-ari kung ipapagawa niya ngayong araw na to. Kasi nga po, hindi rin naman po kasi ganun kamura ang babayaran ng ating customer. Kasi nga nagkaroon ng problema yung ano niya, aircon niya. Nawala ng freon. So nakita na namin yung sanhi kung bakit nawala ng lamig. Kasi nga dyan sa may dugtungan na yan, sa service valve na yan, nandyan yung leak. Yan, kinakapa natin yan, nagkaroon ng langis dyan. Kaya ilang buwan bago mawala ang freon. So nung inaantay namin yung customer namin kung mag-decide na ipagawa, kung ipagawa ngayong araw na to, ang decide namin is uwi muna ng bahay para kukunin yung mga gamit like vacuum, compressor, freon, at gauge, kung ano-ano pang mga kailangan natin sa aircon, kumbaga reprocess sa paggawa nito kasi nawala ng freon to. So after namin mga ilang minutong pag-uusap sa customer, ay pumayag naman po siyang gawin na kaagad ngayong araw na to. So kami, dali-dali kaming umuwi ng bahay at para kunin yung mga gamit kahit ang lakas ng ulan.
Ayan, bagong ano yan, bagong flare.
Ay, buti dala mo naman pala eh.
No.
Yan.
Oo. Oh, ano ko lang, baka mamaya hindi ko na ano siya.
Hindi ko pa naman na ano. Pagkatapos kong share, diretso batsi eh. At least meron naman. Yung ano talaga, yung katalang maliit, di ko na makita. Ito nakita pa yun. Yung sa ilalim. Ilan leak test natin dyan?
400 nilagay ko dyan kanina.
400?
Oo.
Nagkaroon ng leak?
Oo, meron.
Ah, kaya nauubos talaga. So ngayon, lagyan natin panibago yan. Leak test. After leak test, vacuum na. Tapos karga. Ano?
Ayan, salpak mo dyan. Sige dyan, abot dyan, abot dyan. Sa kabila.
Hangin lang muna. Then mamaya, ay,
Ay, ito paglagay.
mamaya, ano na, pakawalan. Then, vacuum. After leak test, vacuum na. Nakita na namin yung leak. Nakita na namin yung leak, guys. Yan. Kita na namin yung leak. Pag ganun talaga, matagal siya mawala, ano, hindi mahalata, no? Asa na ba yun? Yan, oh. Medyo tabingi.
May ano, may talim, matalim.
Oo.
Matalim siya.
Oo. So, hindi ka agad makikita dahil matagal bago maubos ang freon eh. Sobrang liit lang kasi ang lalabas niyan. Eh, siyempre, pressure yan. Pag hindi umaandar yan, nasa 250 to 280 PSI yan eh. Kapag umaandar, 130 to 150 ang freon. So, mababa lang siya pag umaandar. Pero pag hindi umaandar, mataas. Kaya doon nag-uumpisa lumalabas sa fittings niya. So, kasi dyan ang leak eh. So, 400 PSI ano natin ngayon. So, ayun, 400 PSI yung leak test namin. Then, ililik test namin yung bagong gawa. Kung wala nang leak at hindi bumaba dito sa gauge, automatic, papakawala na para vacuumin. And, doon napapasok yung tinatawag na charging of freon.
Hindi na nila binracket yan dyan, no?
Ha?
Hindi nila nilagyan ng bracket.
Dito no? Dapat na lagyan sana nila to na ano.
Bracketan mo lang Meron kasi tali-tali lang, oh.
Oo, dito. Saan?
Ayan, oh. Nakalapit sa kamay mo.
Ay, oo, ito.
Tali-tali lang ginawa dyan.
Ah, wala na. Tingnan nyo yung paligid, guys. Yan. Umuulan ngayon.
Tapos, yung lugar ng Bicol at saka Samar, no? Ano ba?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Yung mga part na mababa. Tapos inulan ng inulan. Talagang nagbabaha, no? So, lahat ng mga kaibigan natin dyan, mag-ingat-ingat po kayo. Lalo na doon sa mga malapit doon sa mga binabagyo ngayon. Isabela, yun, lalo na yun. Kasi nandun naglandfall. So, mga lahat ng mga viewers ko, followers ko, at saka mga ano ko, viewers, ingat po tayo. Mahirap na. So yun, malapit na kasi ang undas guys, kaya dapat mapalamig na itong aircon na to. Kaya nire-repair siya. So yun, dahil walang nakitang leak, alams na. Alams na daw, no? Vacuum na natin.
Dala ko ba ito?
Hindi ko dala yan.
Eh, hindi pa ito.
Oo. So, babacuumin na natin siya.
Sige, ano?
Vacuumin na. Then, maya-maya, kakargahan na natin siya ng R32. Ayun. Kailangan huwag tayo masyadong dumikit doon kasi ibang panahon, no? Huwag natin isagad-sagad yung karga.
Mga 125 lang yan.
Oo.
125.
So, ayun, tapos na. Tapos na ang vacuum. Ayun, magkakarga tayo na yan. 32 yung preo na kakarga natin ngayon. Karga tayo sa tagulan. Birds. Ilan yung ano mo? Bago natin pandarin.
Mga 150 o 200.
150. 150? Ano yung on ko? On?
Sige, ano mo?
On natin. Testing.
Sige, sagad mo. Sige.
Sagad to, 16.
Sagad na natin yung pan eh.
Oh. Yun. So, mandar na siya. Yung compressor, 3 to 5 minutes bago mandar. No?
Andar na.
Andar na? Hindi, baka blower pa lang yan.
Andar na rin.
Andar na rin. Bumaba na sa 150. Ah, oo. Bumaba na. Kaya umandar na siya. Tapos monitor para malaman natin kung okay na. Di ba, Dol? Oh, malamig na. Ah, bali kasama dito sa baba eh, no? Kasi bababa yung lamig dun eh. Yeah.
Tsaka kaya malaki yung ano.
Kaya 2.5. 2.5 HP. Tsaka di naman to araw-araw gamit eh.
Oo, minsan lang.
Minsan lang.
Pag mga sila dito.
Ayan. Gamit yung compressor. Lamig, sarap, sarap na yun lamig.
Bago yung lamig kasi ngayon ang meron pa rin.
Hindi pa nawala. Pero kung araw-araw gamit yan, ubos na yan. Amoy. So yun guys, okay na siya guys. Bumalik na siya sa dati guys. Yung aircon kasi talaga pagka nagloko, saka mo lang maramdaman yung halaga niya. Tama ba yun, Dol? <laughs> Ngayon lang maramdaman yung halaga mo, Dol.